Tulog po, parang tulog na tulog. Para po matawag po natin.
Sino ka? Sino ka?
Sino ka?
Ah, sino ka? Sino ka? Ah. Sino ka? Sino ka?
Sino ka?
Sino ka?
Ha?
Ay siya, sige.
Sino ka?
Papahirapan tayo. Sige, ayos na natin. Ayos na natin.
Sino ka? Makikipag-usap ka, ha?
Oh, sige, Usap, usap.
Pwede?
Sino ka? Sige, papahirapan tayo bago hindi ka
Pwede? Tao, elemento?
Tao ka ba? Tao?
Tao, elemento? Ha?
Tao, elemento?
Tao, elemento? Ha? Tao ka, elemento?
Ayos ako po, ayos. Ayos, ayos ako po, ayos. Ayos ako po.
Makikipag-usap ka, ha?
Makipag-usap ka, hindi? Taga saan ka? Taga saan? Ah. Taga saan ka?
Taga saan ka?
Ha?
Ha? Paalaman? Hindi mo alam? Bakit?
Ba't hindi mo alam?
Tao, elemento?
Ba't hindi mo alam? Tao ka, elemento?
Ano, tao, elemento? Ah.
Sino yung kanina?
Tao ka ba? Tao? Ah. Tao. Oo.
Ikaw ba yung kanina? Ha? Ikaw hindi?
Taga saan ka? Taga saan? Aba, hindi pwedeng hindi mo alam.
Lulukuhin mo.
Imposible namang hindi mo alam.
Pumasok ka diyan.
Oo.
Tapos eh, hindi mo alam. Kami ba lulukuhin mo?
Magsasabi ng totoo, hindi? Magpaparusahan tayo.
Bakit pinangati mo yan?
Ah.
Ha? Bakit pinangati mo?
Oo. Ano kasalanan sa iyo?
Ano kasalanan?